Hello guys, dito po tayo sa mga ice cream section. Again guys, nandito pa rin tayo sa freeway, Safeway, <laughs> freeway. Kala ko nagda-drive pa ako. <laughs> So guys, 5.99 na Breyers ice cream. Digital coupon, wala naman akong digital coupon. Yan yung mga presyo nila guys. Sa atin naman, yung malinamnam na ano, mga Magnolia. Meron tayo niyan guys sa mga Filipino store. Marami po tayong ganyan. Mga Magnolia, mga ano pa yung mga ano natin, product. Yan. Actually guys, malapit lang po tayo dito sa may Filipino store. Pero dito lang ako pumupunta muna. Kapag magpapirito ako ng isda, doon po ako pumupunta guys. So ito yung mga presyo ng mga ice cream nila dito guys. Kaunti lang na ito ng ano, sa yung iba dito nakalagay. Tingnan natin. Kasi alam ko maraming mga nakalagay yung ice cream eh. Parang isang ganyan, isang lane. It has to be somewhere guys. So dito, yung mga ice cream to. Mga grab and go nga ice cream. And caramel. Ayan, masarap yan guys. I like caramel. Mga cones. Ito yung mga ano nga style ang tawag niyan? Sa Bisaya pa, popsicle nga style. Mga cones, mga drops, ice pops. So yung mga prices nila guys, oh, 4.99 yung isang box na yan. Ayan. So puro ito mga ice cream guys, yung mga maliit na pakete. 7.49 yung ganun kalaki guys. Yan, ako bumili ako yung malakihan na para isahan na lang. Mas cheaper kasi kung malaking bilhin mo. Häagen-Dazs cookies ice cream, 6.99. Masarap din yan guys. I like that one. Pero paborito ko niyan guys, yung mga caramel. Tapos ito, puro ito sila ice cream nga section guys. Yung mga presyo nila, member price, dalawa for $9. That's a good one. Ayan. So again, hinahinay lang po tayo dyan guys. Baskin Robbins, presyo niya 2 for $7. That's a good price. Pero hinay-hinay tayo when it comes to asukal guys, hinay-hinay pa ako sa mga ganyan. Alright, okay guys, kita po natin ang mga presyo ng ating mga ice cream dito sa Amerika. That is ayan, 5.79 each yung ganun na klase. Bago yata yan ah. Hindi ko nakita yan dati. Anyway guys, paborito ko yung Baskin Robbins at saka yung Das Häagens. Ayan. Häagen-Dazs pala. <laughs> Tapos dito naman yung grab and go ng mga frozen ng mga fruits guys. Dito sila nga section. Yan yung mga ginagawa ng mga smoothie. Naka-frozen na yan guys. Tapos ano mo na lang. Blender mo na lang. Nagagawa na yan siya. Blender na lang. Alright. Okay guys, thank you for watching. See you in my next vlog. Bye-bye you.